Tumula. Gawa po ng nasaktan po ako.
Ah, yung mga hugot, yun. Saan ka nasaktan?
Sa dati ko pong best friend. Dati po, dati po eh. Ako yung unang napol, walang sumalo.
Galing ha, oh. Mahulog ka, walang sumalo.
Una ulo. Opo.
Hmm. Eto, maganda. Ano pangalan nun?
Arlene po. Arlene Paraleas Nido ang monggi ng buhay ko.
Kamusta mo si Arlene?
Arlene, Mong, Monggi, Bungal, Budang. Mahal na mahal kita. Sana lagi ka mag-iingat dyan kahit wala ako sa tabi mo. Sana maramdaman mo yung presensya ko. Dahil ikaw yung taong walang presyo pero may halaga. I love you.
Yan ang mga hugot.
Siya yung babaeng talagang nag-inspire sa akin para gumawa ng tula. Sinaktan niya man ako nung una, pero bumawi naman siya.
Mm.
Pinasaya niya ako. Siya yung naging sandigan ko sa lahat ng lungkot, ligaya. Sinamahan niya ako kung anumang bagyo yung dumating sa buhay ko. Kaya super thankful ako. Bukod sa nanay ko, thank you, Nay. Thank you, Monggi ng buhay ko.
Mm. Ano pa yung mga pwede namin madinig na ganyan? Ano pa? Parang, kunyari, ikaw ay isang parang,
Ikaw yung jeep.
oh.
Ako yung pasaherong laging naghahabol.
Oh.
Parang asong laging tumatahol.
Oh.
Ikaw yung jeep na kapag napuno na ay iiwan na lang ako bigla. Pero mahal, dahil sanay na akong maiwan, hindi na ako nabigla.
Mm.
Alam kong sa choices mong all of the above, ako ay none of the above.
Oh.
Ako yung taong maraming talento dahil talento kong magmahal ng taong hindi ako mahal. Talento kong masaktan kahit wala akong karapatan. Talento kong mangarap para sa babaeng kahit kailan hindi ako pinangarap. At higit sa lahat, talento kong maging masaya kahit nasa piling siya ng iba.
Julius, etong entabladong to, sa bawat matang manonood sa'yo, hindi lang isa, kundi milyong-milyong mga mata ang makikinig at titingin sa'yo.
Opo. Opo.
Ito po si Julius, ang ating bisitang may hugot.
Nagsimula sa mahal kita, natapos sa malaya ka na. Pinana ang puso ko ni Cupido, pero ang puso mo ay tila nakailag. Kasabay ng pagmulat ng aking mga mata ay ang pagmulat ko sa katotohanan ng mahal kita. Mahal kita kahit ang sakit-sakit na. Mahal kita kahit magmukha akong tanga sa harapan ng iba. Mahal kita kahit alam kong ako lang nagmamahal sa ating dalawa. Kaibigan lang kita.
Kaibigan lang kita! Kaibigan lang kita! Yan ang paulit-ulit na katagang pinapamukha mo. Paulit-ulit na katagang pinaparamdam mo. Paulit-ulit na katagang masakit. Pero tinanggap ko. Pero mahal, sa kabila ng lahat, isang araw lang, isang araw lang ang hinihiling ko na sana sa muling pagbabalik mo ay masabi ko sa iyong nakamove on na ako. Mahal ko ang sarili ko, mahal ko ang pamilya ko. Kaya mag-aaral muna ako. At dito, natatapos ang kwentong nagsimula sa mahal kita, natapos sa malaya ka na. Thank you.